Hello guys, panibagong araw na naman to na pag-ayos natin ng T V. So, tinawagan tayo dito sa malapit lang sa amin. So, ayan guys, no, Changhong C R T T V, yung sinaunang T V guys, no, guhit lang sa gitna. So, ang first step na gagawin natin guys ay subukan natin hinangan kasi pag pinukpok daw guys, bumabalik yung bumubuo yung tao, bumabalik. So, ngayon first step natin guys ay hihinangan natin. So, baka posibleng hinang lang to pag ano yung, pag anong guhit lang bago pukpukin mo at bumabalik. So one hundred percent yan guys, hinang lang. So ayan guys, ang gagawin muna natin ay babrasan natin. Masyado nang matagal na nagagamit at hindi nabubuksan to. Daming alikabok na. Yan. Yan, pati itong taas niya sa na C R T board. Yan, linisan natin para makita natin yung ano, problema. Yan. So ayan guys, hinangan natin yung mga ano, maraming lumuwag siya. Hinangan natin. Yan ang first step natin kasi pinupukpok daw nila guys, bumabalik yung tao pag pinupukpok nila, nag-tao pag pinukpok nila. So ayan guys. Yan. Hinangan natin yung vertical I C. Minsan din, dyan din yung problema, no, sa vertical I C. Yung lost solder niya na maluwag na hinang. Ayan. Hinangan natin. Ayan guys. Yan, pati yung ilalim ng flyback transformer, no. Hinangan natin. Hinangan lang natin lahat para sigurado. Baka pagkabit natin, iba naman problema. So, kailangan hinangan na lang natin lahat para maging okay na. Ayan. Ayan guys. Yan ang, yan ang kadalasan sira guys, no, mga sa T V minsan, yung gumuguhit. Tapos pukpukin mo mabalik. So, hinang lang talaga. Ayan guys. Eh, ito naman guys, yung hinihinang natin yan ay yung papuntang yoke. Papuntang, uh, vertical coil. Ayan, kasama pa natin yung aso natin. So, hinangan na rin natin guys to yung C R T board. Kasi minsan yung nag-iba-iba yung kulay. Nag-iba-iba yung kulay nito. Minsan naga-green, minsan naga-pink. Ayan, loose solder yan. Tapos itong I C guys, yung pinaka main I C niya, no, hininangan na rin natin. So, yan ganyan guys, na pag ginagawa ko, pag nagahinang ako guys, no, ginakiskis ko. Kasi may posibilidad na may dumikit yan. Yan, kiskisin natin kasi yung mga pinaghinangan may dumidikit yan. Kailangan kiskisin.
Tatlo yung balay nila.
Magaground yung T V. Baka pag may dumikit, um-, baka umusok to. So, ayun guys, itesting na natin, no.
Ay, walang nag-aano.
Ah, so, ayun lang guys. Okay na siya. Ayan.
Ikot ako.
Okay na. So, ayun guys. Thank you for watching.
Ay, ayaw, kuma. Nakatao po ako doon. Tao po, Bilan!